Kuhang-kuha ko na naman nga ang pika ng kapatid ko nung sabihin kong magtitinda kami ng isda. Familiar kasi, mare, yung suot-suot niyang saya. Ganito din kasi ang suot ng inuutangan ko ng isda. Mag-aalmusal nga muna kami dahil maghahanap kami ng susuotin ng kapatid kong tupakin sa buwanang wika. Wikang Pilipino nga ang sasalihan mo, baka kabod ka na lang man trash talk doon. Ere ang nanay ko, kaya aga-aga may pa-soft drinks. Samantalang noon ay natitikman lang namin to pag may lagnat kami o di kaya nakapagbenta sila ng kupras. Samantalang ngayon, itong kapatid ko, kung hindi mo babawalan ay kabod na lang gagawing tubig yung soft drinks. Pagkatapos nga namin kumain ay naligo na rin ako, abay natural. Hindi tayo aalis ng amoy higaan at may tuyong laway sa mukha. Magpopolvo nga lang ako para naman mag-amoy baby, hindi amoy thunders. Kasama ko nga ang nanay ko dahil siya naman ang mag-i-sponsor. Nasa kanya kasi ang kaban ng bayan kaya siya mamamasahe sa akin. Akala ko nga ay magta-tricycle kami, shoota mare, rarampa pala ako hanggang kanto. Ganun talaga, mare, dahil hindi ko pa nakukuha yung Raptor ko. Nakarating na nga kami dito sa pagbibilhan namin ng damit ng kapatid ko. Batang-bata nga yung kapatid ko pero wag ka, mas matanda pa yan mag-isip sa akin. Nandito na nga kami sa pagbibilhan ng gown at nagtingin-tingin na rin si mama kung anong babagay sa kapatid kong tupakin. Mukhang hindi para sa kapatid ko yung mga nandito, mukhang para sa akin. Ako na lang kaya ang sumali. Umalis na nga kami doon dahil wala doon yung hinahanap namin. Kaya pumunta kami sa palengke ng Tanza, baka meron doon. Nangungulimlim pa nga ang panahon, parang kilikili ng kakilala mo, mare. Iikutin nga namin ang palengke na to, baka sakaling dito ko makita ang tamang tao. Charis! Damit ang hahanapin, hindi tamang tao. Alam ko masaya ka na sa kanya, kaya hindi na kita hahanapin dahil alam ko wala ka dito. Dahil kamukha mo lang pala yung nandito, yung isdang bisugo. Joke! Nandito na nga kami sa sunod na tindahan na pinagtanungan namin. Shoota mare, kung alam ko lang na kurtina palang hinahanap namin dito, ay kadami namang karne sa bahay. Isinusukat na nga sa kapatid ko yung kurtina ng lababo. Kung yung kurtina na nga lang sa bahay ang isinukat mo, eh di sana hindi na tayo inabutan ng ulan. Pero nandito na nga, mare, kaya wala nang magagawa kundi sumugod sa ulan ang tao. Bago nga kami umuwi, ay dumaan nga itong nanay ko dito sa Puregold. Magwi-withdraw yata, mare, sabi ko naman sa inyo, nasa kanya ang kaban ng bayan. Kaso sarado nga ang BDO, kaya nag-ikot-ikot na lang muna kami dito sa loob habang nagpapalamig. Pumunta nga din kami dito sa food court, pero dahil sarado nga ang BDO, kaya hindi tayo magpo-food trip dito. Ering ang kapatid ko ay pandalas na ang turo. Akala niya yata ay dinala siya ni mama dito para mag-food trip. Akala niya siguro pagmumukbangin siya ni mama dito. Pwede rin naman, bibili tayo ng pagkain pero ikaw ang ibabayad namin. Mukhang kulang nga sila sa tagalinis. Sakto ay iiwanan ka na namin din eh. Masama pa rin nga ang loob niya kaya ang sama pa rin ng tingin niya sa nachos.
Sa lakas nga ng ulan ay grabe nga yung baha dito sa may amin. Pero pinili pa rin ng nanay ko na maglakad. Inay ko po, grabe namang pagtitipid yan. Grabe nga yung baha dito sa amin. Mamingwit kaya ako, baka may mahuli akong tilapia. Pag-uwi nga namin ng bahay ay sinukat nga ng nanay ko itong nabili naming damit para sa kapatid naming tupakin. At ito ang kapatid kong isa ay tinatawanan nga yung bunso namin dahil mukha daw siyang magtitinda ng isda. Kaya lintik na ang inis ng bunso naming kapatid. At ito na nga ang nangyari nung niyaya ko siya na maglalako kami ng isda dahil bagay na bagay yung suot niya. Bad trip na nga sa akin yung kapatid ko, kaya ako na lang ang nagsukat nito. Shoot, mare, buti na lang hindi ko nakita ng personal yon. Masyado nga akong natutuwa dito sa saya ng kapatid ko, kaya sinukat-sukat ko muna. Ako na lang kaya ang sumali ng buwanang wika.
Hindi ko na nga sinukat yung blouse niya dahil baka mawarak na to. Pinilit na nga namin siyang isukat to para makita nga namin yung itsura niya. Shoot, mare, familiar din yung towel sa ulo niya. Garni rin kasi ang suot ng mga batang nagbibigay sa akin ng sobre sa jeep pag pauwi ako.